Baka po gusto lang mag-comment ng Palasyo sa naging pahayag ni Senator Bato de la Rosa kahapon nung napag-usapan nga po yung possible ICC arrest niya dahil po kay sa nasabi ni E.S. Bersamin. Ang sabi niya po, ewan ko, mahilig sila sa gano'n na kapag may mainit na issue na pinupukol sa Malacañang, pinag-uusapan na naman ang tungkol nangyari kay FL, ngayon gagawa sila ng issue about ICC and a senator to divert the issue. Mahilig ang mga tao dyan sa Malacañang gumawa ng panibagong issue kahit old issue to divert people's attention.
Okay, yun nga. Sinulat ko po para matandaan ko. Unang-una po, yung possible ICC arrest, hindi po to old issue. Every now and then, may nadidinig po tayo na maaaring mailabas ang warrant of arrest. At hindi rin po issue ang ICC, yung case na pending before the ICC. Pangalawa, ang sinabi po ay mahilig, sorry ah.
Ito.